So, good day everyone. Sa lahat ng mga nagba-backyard farming dyan, good day sa inyong lahat. So, mayroon tayong uh, panibagong, uh, kung sa Bisaya pa, kalingawan. Yan. Dati nagtitilapia tayo, pero ngayon, uh, for consumption na lang. So, ngayon ay papakita ko sa inyo ang aking uh, bagong libangan. So, ito na yung ating uh, fish pond guys, yung ating uh, nine square meter na concrete pond, yung dating uh, ginagawa nating uh, biofloc, at yung isa, yun, so, wala, hindi ko na nalagyan kasi uh, may leakage. So, uh, three times ko, uh, two times ko na yan uh, uh, tinroubleshoot. So, ganun pa rin, siguro nag-move yung lupa kasi malapit tayo sa may sapa. So, ito guys, for consumption na lang. Uh, hindi na ako nag-biofloc uh, for the reason na, na andito ako sa subdivision at may uh, naglikramo. Ayun, kaya pero, pero palihim pa rin tayong nagtitilapia. Yan, pero konti na lang, for consumption na lang. So, hindi na ako gumamit ng aerator kasi three hundred pieces na lang yan sila. Okay, yung uh, bago kong ay pakita sa inyo na aking uh, libangan ay ito, yan. So, bumili tayo ng apat na Rhode Island Red. So, two days pa lang ito sila ngayon. Uh, hopefully this month, uh, uh, mag-umpisa na ito silang mag-itlog. Sa mga subscriber natin dyan, at sa mga makakita ng uh, videong ito na nag-aalaga ng Rhode Island Red or R I R, so paki-guide mga boss kasi hindi tayo expert sa pag-aalaga ng mga heritage chicken. Yan. So sabi nung nabilan ko, four months na daw ito. So ibig sabihin, uh, this month mag-itlog na siguro ito. So ano guys, uh, around uh, nasa uh, one point three na yung iba, one point three kilos, yung isa one point four. Yan. So ganyan ang ating mga alagang uh, Rhode Island Red. And dito sa kabila, tadan! Yan. Okay, buksan natin. Yan, nakakatuwa pala yung ano, alagaan yung manok guys. So ang aim natin sa bakit tayo nag-aalaga ng manok ay hinahabol natin yung uh, papalapit na season, yung uh, Disyembre. So, yan, magbenta tayo ng mga manok. So meron tayong ato guys, hindi to hindi pala ito sila ano guys, uh, B P R, pure B P, B P R or anong tawag doon, Barred Plymouth uh, Rock or B P R. Hindi yan siya pure, uh, hybrid na po iyan.
Yo, kasi pag ang Rhode Island daw, yung sabi nung ano, yung uh, hatchery na ano na nabilhan ko, at saka ano din man yun sila kanang anong um anong tawag doon, ang certified na hatchery <clears throat> kasi may mga certificates sila doon na, na uh, pinakita sa akin at naka-display. So yung ano guys, yung uh, manok natin at uh, apat na inahin natin dito, uh, inahin in the future kasi hindi pa man ito nangingitlog. Ang tawag pala dito is uh, dominant brindle. O, kasi hybrid ito sila ng uh, uh, Rhode Island Red at B P R. Yan. So dominant brindle ito sila or hybrid ng Uh, B P, uh, B P R at saka Rhode Island Red. Yan. Uh, hindi pa sila nangitlog guys. Uh, nabili ko lang ito siya sa halagang uh, four hundred pesos kada isa. Tapos yung rooster natin, uh, hindi pa nag-umpisang nag-ano, yung ano tawag doon sa Tagalog, yung uh, nagbe-breed kasi bata pa. Pero nag uh, nag-uumpisa na siyang nagtitilaok, ibig sabihin malapit na yan siya mag ano, mag-breed. 'Yan, at sa uh, mayroon tayong ano, uh, anong tawag diyan, uh, native chicken. Nun. Pang ano natin ay crossbreed natin sa uh, R I R na rooster. So para makapag-produce tayo ng another hybrid uh, uh, native chicken na crossbreed ng uh, Rhode Island Red. So may prepare na tayo dito guys. Kasi nga na in-expect natin and this month or next month, uh, mag-umpisa na yan sila mag-itlog. Okay, at yun nga, uh, hindi ako expert dito. So sana ay makapag-suggest kayo ng mga vitamins for prevention sa mga sakit-sakit sa manok. Kasi guys, uh, nag-aalaga din ako ng manok dati. Uh, native chicken, kaso hindi aabot ng mga two months. <laughs> Uubo sa patay. Oo, namamatay. Yo, yan ang ating Rhode Island Red. So, malaki na sila. Yan. Yung isa, yung nabili ko pala guys, ito, ah, uh, may sipon siya. Kung sa Bisaya, nag-atching ba? Nag-atching. Pero wala man siyang basa or water yung ano, o na water na nagalabas sa iyang kanyang ano, sa kanyang ilong. Pero nagkuan tayo, uh, nag-search tayo uh, through A I kung anong ang ano, ano ang gamot, 'yun, may, may nilagay tayo diyan.
So, ayan. So, isolate ka muna. Uh, quarantine ka muna. <laughs> Ayan guys, ang ating bagong libangan. Uh, Rhode Island Red and mayroon tayong hybrid na dominant brindle at isang native chicken. So hopefully guys, by December, uh, marami tayong maibenta. So update ko kayo sa next month or this month pag mag-umpisa na sila ang mangitlog. Thank you!